Gabrielle Basiano, from beauty queen to showbiz star. Welcome back, Star Pulse Say Fam Philippines, your ultimate source for the latest and hottest entertainment news in the country. If you're new here, don't forget to hit that like button, subscribe, and ring the notification bell para updated ka sa mga trending na balita. Mula sa entablado ng Binibining Pilipinas, patungo sa spotlight ng telebisyon at pelikula, kilalanin natin ang beauty queen na gustong maging kontrabida sa showbiz. Gabrielle Basiano. Isang beauty queen na hindi lang maganda, matalino, at may malasakit sa komunidad, kundi may pangarap ring maging bida kontrabida sa mundo ng showbiz. Ipinakilala siya sa publiko bilang Binibining Pilipinas Intercontinental 2022 at una nating nasilayan ang kanyang grace and charm nang maging first runner-up siya noong 2021. Pero ngayong 2025, gusto nang pasukin ni Gabrielle Basiano ang mundo ng pag-aartista. At guess what? Gusto niya maging kontrabida. I'm very, very open na pumasok sa showbiz, gusto ko talaga maging kontrabida. Kasi for me, hindi pa ganoon kadami yung talagang tumatatak na kontrabida. So, I kinda want yung ganoong challenge. May pangarap siyang maging iconic kontrabida, yung tipong pag narinig mo ang pangalan, alam mong siya yon. Alam niyo ba? Pareho pala silang taga-Borongan, Eastern Samar ni Boy Abunda. At dahil sa connection na iyan, naging bahagi na rin si Gabrielle ng The Boy Abunda Talent Management House. From the Binibini hanggang sa nagho-hosting kami together after that, nag-start na kami bilang talent and manager. At ngayon, parte na siya ng bagong batch ng mga artistang alaga ng King of Talk. Kontrabida man ang target niyang role, sino naman kaya ang gusto niyang makapareha on screen? At isa pa raw sa hinahangaan niya pagdating sa acting, walang iba kundi ang versatile at iconic na si Anne Curtis. Before diving into acting, naging co-host din si Gabrielle sa programang Will to Win ni Willie Revillame. Pero simula October 2024, nagpaalam na siya sa show para bigyang daan ang ibang commitments. Naging busy siya sa pag-host, modeling gigs, at pag-judge sa mga pageants, tulad ng Miss Universe Philippines Tacloban at Lakan and Lakambini Coronation sa Taytay. Pero hindi lang sa entertainment umaarangkada si Gabrielle. This 2025, siya rin ang presidente ng Asia, Las Piñas Water Lily, isang all-women non-profit na focus sa leadership at community development. Through this organization, have the privilege of engaging in a lot of meaningful community work while continuing to grow and learn.
Sa JCI, nagbibigay sila ng seminars, sustainable community projects, at support para sa kababaihan, mula self-care kits hanggang life skills. At kung advocacy rin lang ang pag-usapan, kinilala si Gabrielle sa Thailand bilang isa sa most inspiring beauty queens sa Southeast Asia dahil sa kanyang pagtulong sa mga may mental health struggles. Ngayon, we're focusing on the youth. Pinoy power talaga, we're giving knowledge sa mga younger na babae. Tunay ngang beauty queen with a heart, si Gabrielle ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa pamamagitan ng kanyang advocacies. Don't forget to like, share, at I-spread ang good vibes. See you in our next video, dito lang sa Star Pulse Philippines. Stay buzzing!